Nag-survey kami ng isang daang babaeng Pilipina at tinanong namin, ano ba ang dapat gawin ng boyfriend mo kapag nagagalit ka sa kanya? Tururt! Um, suyuin siya? Suyuin siya. Survey says, ting! Boom! Top answer! <laughs> Boys, ito yung mga pwede mong gawin kapag nagtatampo sa'yo or nagtotoyo yung jowa mo. Aside from suyuin siya, pwede mo siyang pakainin. Minsan kasi yung mga babae gutom lang talaga yung mga yan. Labas kayo, kain kayo. Siyempre, malamang sa malamang, alam mo naman yung favorite food niya. Pakainin mo dun. O milk tea. Or Starbucks. Magkape kayo. Okay ka dyan. Pangalawa, pag medyo may budget ka ng konti, paayos mo yung buhok niya. Pa-treatment mo, pare. Pa-hair treatment mo, pare. Tinan mo, sinasabi ko sa'yo, mahal na mahal ka niyan after. Next naman, nails, guys. Nails. Ipa-gel nyo siya. Nako, after nyan, masaya siya ulit. Tinan mo, yung ngiti niya hanggang tenga. Next naman, ito gagawin mo. Kunin mo yung cellphone niya, tapos tignan mo yung Shopee niya. Tapos tignan mo, kausapin mo siya, sabihin mo sa kanya, "Babe, anong gusto mong i-check out?" Siyempre, medyo may budget ka na. Piliin mo naman yung medyo pasok sa budget mo, yung hindi ka naman masasaktan, di ba? Tapos yung i-check out niyo yun, orderin niyo. Tignan mo, sabi ko sa'yo, mahal na mahal ka niyan. Mawala yung toyo niyan. Okay, balitaan niyo sa comment kung anong reaction ng girlfriend niyo. Bye-bye. Family Feud, na anong sabi ng survey? <laughs>